O talino!
Ako itong Lakandiwa, nagbuhat sa Bulacan, buong galang sa inyo'y bumabatit nagpupugay. Dala ko rin ng pag-asa, naway maging matagumpay, patimpalak sa bigkasang, kung tawagin balagtasan. Paksang aking nilalatag, magiwaring mahalaga, pagkat nasasangkot dito'y bayan nating sinisipon. Sa pag-unlad nitong bayan, puhunan ay alubaga, asipag ba o talino, alin ang mas mahalaga? Kaya't inyong Lakandiwa ay muling nag-aanyaya ng dalawang mambibigkas na mahusay at kilala. Ang hiling ko'y salubungin ng palakpak ng dalawa, panig nilang hiyaharap ay suriin ang propesya.
Kapag baya'y umunlad, ang pagko'y pinupukol. Sa gobyerno at mga tao, sama-sama at tulong-tulong. Kung ang lahat ay tinatamad, bayan natin ano ngayon? Wala na ngang pagbabago, kabuhay ay tulong-tulong. Kasipag ay puhunan nating lahat sa gawain. Maliit man o malaki, mahirap man ang gampanin. Kung ang, lah- kung ang ating kasipagan, itatabi't magmamaliw, maunlad na Pilipinas, di natin masasalapi.
Akong amay inyong lingkod, isinilang na mahirap, at di walang kayamanang maaaring mailantad. Pamana ng magulang ko ay talinong hinahangad, pamanang magtatanghal, puhunan sa pag-unlad. Sa gobyerno at lipunan, mga tao'y may puhunan, na kanilang tataglayin habang sila'y nabubuhay. Ang talino'y nagbubuklod sa pambansang kalayaan, nagbibigay sa damdamin, mga tao at mga bayan.
Matapos mahiwayag ang panig na magtatalo, ngayon aming ihanda tayog ng inyong talino. Bawat isa'y papalaot sa napapanahong issue, kaya't ninyong timbangin ang inyong mga isip.
Sa tuwing may nagaganap na halalan sa ating bayan, sinusuring kandidata, may nagawang kabutihan. Kung anong kursong natapos ay hindi na inaalam. Kaya aanhin mo ang talino kung di naman nagagamit. Mga tao'y umaasa, lalo't sila'y nagigipit. Matalinong natulingan, tamad naman walang bait. Kawawa lang itong bansa, mga luha ang kapalit.
Nalimutan ng matalo, mga bayaning namatay, na nagtanggol sa ating bayan, ng laya ay makamtan. Kung di dahil sa talino, taglay nila noong araw, hanggang ngayon, tayong lahat alipin pa ng dayuhan. Mga naging presidente o senador at congressman, dahil sila ang talino ay di natin matawaran. Mga, mga batas na ginawa, pinatupad sa ating bayan, pinuhunan ay talino, kaya sila'y naging gabay.
Sa dami ng matalinong namumuno sa ating bansa, iba't ibang pagpapasya at maging paniniwala. Utos dito, utos doon, sila'y di gumagawa, kaya laging nababalang kapakanan naming dukha. Samantalang kung masipag ang mga punong halal. Sa problema at kalamidad, sila'y laging nariyan. Sapagkat pagtulong nila ay
Di na yata nalimutan itong aking katunggali. Sa pagtulong ay talino ang gamit palagi. Pag mayroong kalamidad, manloloko'y nariyan lagi. Kaya't anong mahalaga? Talino ay ipagbunyi! Mataas na gusali, supermarket, public mall, flyover, skyway, at iba't ibang komunikasyon. Lahat ng yan ay nagawa. Talino ang naging puhon, kaya't bayan ay umunlad. Ang biyaya ay tuloy-tuloy.
Sipag! Sipag ang kailangan!
Talino ang puhunan!
Matalino nga, tamad naman!
Ang taong tamad ginagamit ang talino para sumipag!
Sipag!
Talino!
Saglit po lang binibitin, inyo itong lakandiwa, pagtatalo nitong malaki, pagkatwiran, walang kapwa di bata, nilahad na katwiran, nakatatag sa ating diwa. Ang talino'y siyang biyaya, kayaman ang handog ng Diyos, lagi natin nagagamit sa mabubuting gawa't loob. Kasipagan ng talino'y pagsabalik walang tuos, kaya't dapat na magsalig maging isahing lubos-lubos. Ang talino'y siyang utak sa balangkas ng paggawa at ang, at ang sipag na may siyang bisig sa planong binabigyan. Kung ang isa'y mawawala, wala silbing magagawa. Kaya kapwa mahalaga, manalo silang kapwa.
Okay pala.